Disclaimer, ang mga opinyon at pananaw na ipinapahayag sa video na ito ay mula lamang sa may akda at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin ng channel na ito ang pagbibigay ng impormasyon at komentaryong batay sa pampublikong datos at mga mapagkakatiwalaang sanggunian. Kumusta mga kabuzz? Welcome sa Buzz Pinas, ang paborito ninyong tambayan para sa maiinit na balita at chismis sa mundo ng social media at showbiz. Ngayong araw, isang matinding issue ang pag-uusapan natin, isang influencer na dati hinangaan ng marami, pero ngayon laman na naman ng kontrobersya, walang iba kundi si Boy Tapang. Matapos mawala ng kanyang Facebook page na may 5.5 million followers dahil sa pagpopromote ng sugal, muling humarap sa publiko si Boy Tapang at tila umiiyak sa kanyang social media posts. Aniya, ilang taon niyang pinaghirapan ang page na iyon, lahat ng oras, effort, at sakripisyo raw niya ay nasayang. Sabi pa niya, natukso lang daw siya sa laki ng kita sa pagpopromote ng online sugal, at dahil dito, tinanggal siya ng tuluyan sa Facebook, isang iglap lang daw, naglaho ang lahat. Kung babasahin mo ang post niya, mapapaisip ka talaga, puno ng drama, emosyon, at paaring sa kung sino man ang nag-report sa kanya. Inamin niya na malaking kita ang dahilan kung bakit siya napasok sa sugal promotions. Sabi niya, kung kikita ka naman ng doble o triple sa ilang minuto lang, paano ka hindi matutukso? Pero dahil doon, nawala lahat ng kanyang pinaghirapan. At dito napapasok ang malaking tanong ng bayan, kasi kung talagang nagsisisi ka, bakit sa bago mong page na Boy Tapang 2.0, ay nagpo-promote ka na naman ng sugal? Hindi pa man nakaka-recover ang mga tao sa ginawa mong pag-endorso noon, heto't bumalik ka na naman sa dating gawain, para kang walang natutunan, at dahil dito, galit na galit ang netizens. Marami ang nagsabing scripted lang daw ang lahat ng post ni Boy Tapang. Mula sa pagkalungkot, hanggang sa paawa, at ngayon nga, balik sugal na naman. Ayon sa ilang netizens, ginagamit daw ni Boy Tapang ang dummy account para palabasang nanalo siya sa sugal, nakaprogram na raw yun para panalo agad ang resulta sa video, pero ang mga nanonood, naniniwala, umaasa sila na kung nagawa ni Boy Tapang, baka kaya rin nila, ang ending. Baon sa utang, sirang pamilya, at minsan, may nagkakaproblema pa sa batas, all because naniwala sila sa panaginip na inabot sa kanila ng isang influencer. Kaya kung may dapat kawan sa sitwasyong ito, hindi si Boy Tapang, kundi ang mga taong naniwala sa kanya, ang mga minimum wage earners na isinugal ang natitirang pera nila sa pag-asang mananalo ng malaki, ang mga nanay at tatay na nag-abang ng promo code, nag-download ng mga app, at nagsugal, dahil naniwala sa video ng iniidolo nila, yun ang totoong kawawa, kasi si Boy Tapang, kahit nawala ang Facebook page niya, may milyon-milyon na siyang kinita mula sa mga sugal promo, at ngayon nga, mukhang nagsisimula ulit. Mga kabuzz, hindi natin sinasabi na masama agad ang bawat content creator na nagkakamali, lahat tayo, may mga pagkukulang, pero ang masama ay kapag paulit-ulit na ginagawa ang mali, tapos magpapanggap na biktima, paawa sa publiko, pero sa likod ng camera, ay balik na naman sa kitaan gamit ang mga followers.
At nakakagulat din na kahit may ganitong issue na, may mga tao pa rin na nagtatanggol sa kanya, may mga nagsasabing bigyan pa raw ng second chance, pero second chance ba talaga yan, o ginagamit lang ang simpatiya ng publiko para muling kumita? Dahil ang totoo, ang ganitong klaseng content ay hindi lang nakakapanlinlang, nakakasira rin ng buhay, ang sugal ay hindi biro, at kung ang isang influencer ay patuloy na nag-e-endorso nito, alam niyang may mga kabataan, may mga nanay, may mga ama ng tahanan na nanonood sa kanya, dapat alam niya ang bigat ng responsibilidad niya. Pero ang nangyayari ngayon, tila wala siyang pakialam, basta may bayad, go, kahit alam niyang may masisira, kahit alam niyang may mawawala, at ang mas masaklap pa, mukhang ginagamit niya pa ang bagong page para ituloy ang cycle. Kaya mga kabuzz, panahon na siguro para tayong mga manunood ay maging mas matalino, huwag tayong basta-basta maniwala sa padrama, hindi porket umiiyak sa video ay totoo na ang sinasabi, minsan, scripted lang yan para maawa ka, para i-like mo ulit, para i-follow mo ulit, para tumaas ulit ang reach, at pagkatapos, boom, balik sugal promo. Nakakagalit isipin na may mga taong gumagamit ng kanilang impluwensya para ipahamak ang iba, lalo na sa panahon ngayon na marami na ang naghihirap, marami na ang nagtitipid, pero nauuto pa rin sa mga pangakong yaman sa isang click. Ang daming tao ang nasira ang tiwala dahil sa ganitong klaseng content, ang daming nagsisisi, pero ang problema, minsan huli na ang lahat. Kaya dapat talaga, tayong mga netizens, ang magpasya kung sino ang dapat suportahan, hindi porket sikat, ay dapat idolohin, hindi porket may followers, ay dapat paniwalaan. Mas mainam na suportahan ang mga influencer na may tunay na malasakit, yung may integridad, yung hindi ka isusugal kapalit ng sponsorship. At kung ikaw man ay isa sa mga naapektuhan ng ganitong klase ng content, tandaan mo, hindi mo kasalanan na naniwala ka, pero ngayon na alam mo na ang totoo, huwag mo na ulit hayaang maloko ka. Anong masasabi mo sa isyong ito, Kabuzz? Naaawa ka ba kay Boy Tapang? O isa ka rin sa mga galit at dismayado sa kanya? Ay comment mo sa baba at pag-usapan natin yan. At syempre, kung gusto mo pa ng mga ganitong klaseng balita, chika, at analysis, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell, dito sa Buzz Pinas, laging maingay, laging mabuzz, at laging may saysay ang chismis. Maraming salamat mga kabuzz, hanggang sa susunod nating kwento, ingat kayo palagi.